Kahit isang karga lang mula sa pinakabata mong fan, Kuya J K. Two months? Ba't mo pinaparinig ng ere yung bata? Two months pa lang maaga, wag. Wala bang ano, wala bang earmuff si baby? Pampatulog ako? Pa-check up mo si baby, ha? Huwag yan, ere. Umiiyak na si baby, okay lang ba yan? Umiiyak.
Pinagalitan ni J K ang isang fan na dinala sa concert ang kanyang two months old baby. Sa viral video, makikitang, humin-, makikitang huminto nga itong si J K sa gitna ng kanyang performance at makikitang kinakausap ang isang fan sa audience. At kinarga nga ni J K ang sanggol. Sa iba pang bahagi ng video, makikitang tinatanong ni J K ang staff kung may makakapagbigay ba ng headphone para sa sanggol. Matapos kargahin ang umiiyak na sanggol, pinaalalahanan naman ni J K ang audience, lalo na ang mga magulang na ang mga batang wala pang isang taong gulang ay may sensitibong tenga. Sabi pa nga ni J K ay quote, "Maraming salamat sa suporta, but please alagaan niyo si baby." Inulan naman ng papuri itong si J K dahil sa pagmamahal sa mga bata.
Uh, one year below, super sensitive pa yung mga tenga nila. So as much as possible, if dadalhin niyo sila sa isang event, magdala kayo ng earmuff or something para hindi ma-damage yung tenga nila.